Panahon ngayon guys, kahit anong pakain mo sa baboy, <clears throat> kahit na magtipid ka o pakainin mo ng marami, palakihin mo yung alaga mo, talagang sa one twenty, one thirty guys, talagang negative pa yung ano mo, <clears throat> negative pa ang magiging resulta sa pag-aalaga mo guys ng baboy. Medyo masakit yun guys, lalong-lalo na sa mga backyard hog raiser. Alam naman natin guys na ang puhunan ng mga backyard hog raiser hindi naman kalakihan, ma maliit lang din. At saka kaya nga sila guys nag-ano, nag-aalaga guys ng baboy para at least magkaroon sila guys ng uh, pangdagdag na pagkukunan sana ng pera. Pero ang nangyayari guys, nagiging abonado pa yung mga hog raiser natin. So yung inaasahan nila guys na sana kikita sila ng one thousand, two thousand o three thousand sa bawat isang fattener na inaalagaan nila. Eh ang nangyayari guys, bumabaliktad pa. Sila pa mismo yung nag-aabuno dun sa dapat nakikitain nila. Nagne-negative pa talaga sila sa presyuhan ngayon guys. Dapat guys, uh, mapataas yung presyo ng at least sa uh, one seventy. Dun sa one seventy, medyo ayos-ayos na yan. Medyo at least may kita-kita na yung mga nag-aalaga ng baboy. Lalong-lalo na guys kung nabili nila yung mga piglets. Uh, kung hindi naman nila guys binili yung piglets at galing sa babuyan nila, okay na guys yung presyo na one fifty to one sixty. Pero kung binili nila guys, at least dapat mag one hundred seventy per kilo ang presyuhan guys ng live weight ng baboy. Medyo masakit ngayon sa mga magbababoy ang mga nangyayari sa paligid, lalong-lalo na talaga uh, yung mga namimili ng baboy na kapag sinabi na guys yung presyuhan ng baboy kung magkano yung kuhaan at sinabi na one twenty, one thirty, talagang ah, na high blood, sumasakit, masakit yung dibdib ng mga nag-aalaga guys ng mga baboy. So isang factor guys na dapat na tingnan siguro uh, uh, ng government is kung paano ba maayos itong presyuhan guys ng baboy, kung paano mai-standardize. Kasi nga guys, halos sa buong Pilipinas, pare-parehas naman guys yung presyo guys ng uh, feeds, halos pare-parehas. Uh, uh, ang presyuhan din guys ng baboy na katay is uh, lalong-lalo na sa palengke, eh, hindi naman guys ganun kababaan, halos two hundred sixty. So dapat ang ano dyan guys, one hundred pesos lang yung difference between dun sa price nila ng katay na karne at saka between dun sa live weight. Ibig sabihin guys, dapat kung one hundred pesos yung difference is uh, kung two sixty guys yung bentahan is dapat is uh, one sixty guys yung kuhaan. Uh, sa ganung paraan guys, dun makakabawi yung mga katropa natin guys na magbababoy.